Hi guys! Tara samahan niyo kami tikman itong bagong pinagkakaguluhan dito sa Manila. Dahil bukod sa ang daming twist, ang daming sahog, eh masarap na, napakamura pa. Dito lang to sa may M. Hizon Street Corner, Tayuman Street, Santa Cruz, Manila. Tapat lang siya ng Getz Hotel at malapit lang sa pwesto nila dati. Ito yung Mami Sheng's famous kutsinta at Con Yelo na sobrang pinagkakaguluhan ngayon at talagang dinadayo pa. Dahil sa dami ng twist at dami ng serving kaya nakilala sila. Ito yung mga prices na mga sinuserve nila, sobrang mumura lang. Kaya naman hindi ka na magtataka kung bakit pinipilahan sila at dinadayo pa ng taga malalayo. At nakakatuwa rin na kahit ang daming bumibili sa kanila, napakaayos ng sistema nila. Bibigyan ka nila ng number kapag nabayaran mo na yung order mo. Then kapag tapos na, antay mo na lang na tawagin yung number mo. At ito na nga si Mami Sheng na napakaganda at sexy na may-ari nitong nagte-trending at sikat na sikat na gumagawa ng kutsinta at Con Yelo dito sa may Tayuman. Dahil bukod sa nakasanayan natin na nilalagay ng nyog, nagdagdag siya ng cheese at yema para may konting twist. Tingnan nyo naman yan, hindi ba kayo natatakam sa itsura na yan? At ito na nga, dahil sa sobrang lakas nila, pang second batch na nitong avocado nila. Alam nyo ba na halos nasa 500 cups ang nauubos nila sa isang araw? Mix na yan ng lahat ng flavors nila. Sa avocado, mangga, ube, mais, Milo. Pero ang pinakamalakas daw talaga sa kanila yung special halo-halo. Tingnan nyo naman guys kung gaano sila ka-generous sa mga serving nila. Hindi mo talaga mafe-feel na tinitipid ka nila. Grabe guys, ito yung special halo-halo nila na grabe sa overload at nag-uumapaw sa iba't ibang klaseng sahog. Actually, parang ikaw pa nga mahihiya dahil sa dami ng serving nila, parang mas kulang pa yung binayad mo. At pati sa kutsinta guys, nakaka 500 to 600 styro sila sa isang araw. Sobrang deserve nila yung swerte nangyayari sa business nila ngayon dahil mararamdaman mo na may mga pake sila sa mga customers. Kaya super excited na ako matry ito. Huwag na natin patagalan guys, itry na natin! Try natin tong halo-halo nila. Sobrang overload, 60 pesos lang to. Tingnan nyo naman, may avocado, may mangga, may mais, may ube halaya pa, may yema pa, may condensed milk na, may evap milk pa. Tapos 60 pesos lang. Higupin ko muna kasi ang daming milk eh. Refreshing. Ooh, tas may mais pa. Wow. Sobrang refreshing. Kaya pala nag-trending talaga sila.
Kahit tagal ng pila mo, no? Pag nainom mo, tanggal tanggal
Oo. Actually, ang daming tao kanina. Kahit pawis-pawis ka na sa pila eh. <laughs> Kasi pag nainom mo, mare-refresh ka talaga. Tsaka ikaw na yung mahihiya sa kanila, parang walang kinikita. Ikaw yung tiba-tiba dito. Yung makakain mo, sobrang solid. Yan, tingnan mo, kukunin ko. Wow. May mais. O, tikman ko ah. Sabay-sabay sumasabog kasi pagiging crunchy ng mais.
Wow,
<laughs> Oh, diba? Ito yung pinaka-solid na order kasi all-in-one na. Nandito na lahat.
Yeah.
Lahat.
Ito yung special kutsinta nila. May yema, may cheese, may nyog. 50 pesos lang to.
6 na piraso.
Yes, 6 na piraso.
Uy, mukhang isang subo yan, ah.
Oh, isang subo na natin to para lahat makuha natin <laughs> lahat sa diba? Ang sarap ng texture ng kutsinta. Alam niyo yung parang gelatin. Tapos yung alat ng cheese, tapos yung lasa ng nyog. May yema pa. Sige, isa pa tayo ah. Sarap eh. Balanse lang yung tamis niya kasi may alat pa siya ng cheese eh. Hindi overpowering yung tamis niya kasi meron kasamang cheese. Kaya may alat tsaka tamis.
Magandang combination.
Yes, magandang combination. <laughs> Yung mismo kutsinta nila, hindi matamis. Pag yun lang yung in-order nyo, kung medyo natatamisan kayo sa mga yema, may option kayo. Then ito naman yung palabok nila na 40 pesos lang at mabenta rin sa kanila. Wow!
Hmm.
Oh.
Wow, yung mantika ng chicharon, sarap.
<laughs> Yun yung nakakapagpasarap din eh, no? Wow! Wala pang kalamansi yan ha, malasa na.
Malasa na, oo.
Oo. Ayan. Oh, try natin ah. Oh, wow. Yung luto nila dun sa chicharon taba, saktong-sakto ah. Kasi diba may mga chicharon taba, yung luto nila minsan sa sobrang pagiging crunchy niya, sobrang tostado, nagiging mapait na. Ito saktong-sakto. Pagkagat mo, nagme-melt yung taba. Sarap. Isa pa tayo.
Yun, nice.
<laughs> O, diba? Halos maubos na natin. So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!